Ha?
Para makakustomer po kami, oh.
Ah, sabi ng customer, maaamoy.
Maamoy, oh. Ayaw nila ng maamoy.
Ayaw nila na maamoy. Kaya kailangan naligo.
Gusto nila ma... Opo.
Kaya pala pagdating mo dito, naligo ka kaagad, ha?
Opo.
Wow.
<laughs> Ayaw nila ng maamoy po.
No.
Gusto nila mabango yung...
Pero dito, sabihin ko sa'yo, wala nang customer dito.
Ay, wala.
Pero kahit walang customer, bibigyan na lang kita ng allowance mo para hindi ka na mag, para hindi ka na maghanap ng customer, ha? Ha?
<laughs> Yung bahay kubo ang importante dahil, oh, ma tag-ulan na.
Oo. Hindi, walang problema.
Yung paghihigaan po sa gabi.
Akong bahala sa... Oo. Magiging reward mo yung bahay na yan, mga ngipin, basta madala kita sa pagamutan, okay? Yun mga kababayan. Kasi kahit sabihin natin, halimbawa mga kababayan, bigyan natin ng bahay to, bigay natin yung mga kahilingan niya, kung hindi naman natin na-fix yung kanilang uh, tamang pag-iisip, useless din po ang lahat ng yon.
Bakit po,
Kaya ang goal or pinaka priority ni Daddy Frankie mga kababayan is mapainom natin sila ng gamot.
bakit po nakatutok ba siya?
Madala natin sila sa ano uh, pagamutan. Yon ang pinaka-goal ng Team Daddy Frankie mga kababayan.
Bukas, bukas. Gusto ko umupo.
Sit down please.
Gusto ko umupo dyan sa sopa, Uncle.
Wow!
Napagod ako eh.
Very beautiful. Ha? Napagod ka ba?
Opo.
Welcome.
Maluwang na lupa yung nakita ko kanina.
Ha?
Ah, ang luwang yung lupa doon.
Maluwang. Sa bukid yun. Yan yung mga asyenda natin. Nandito ka ngayon sa Makati City.
Ay, Makati po ito.
Oo. Naligo ka kaagad?
Parang Tarlac pa lang, kuya.
Ay, hindi. Makati na to.
Ay, Makati na ba to? Mm-hmm.
Ay, it's okay. No? So, kumusta ang biyahe?
Mabuti po.
Kumusta yung bahay natin?
Hmm?
Kumusta yung bahay?
Hmm, maganda.
Maganda. May papakilala ako sa'yo? Ate Lisa, dito ka?
Sino po sa Ate Lisa?
Ha?
Katulong, katulong na.
Hindi. Al- kasama rin natin dito sa bahay. Halika, Ate Lisa, dito ka. Ilocano, Ilocano mo dato, eh, mag-usap kayo. Pareha kayo Ilocano. Oh.
Kumusta, Mami? Mabuti po.
Oh.
Tagalog ka ba?
Ilocana.
Ano po?
Matagtarosan mo ito Ilocano.
Ano po? Bulinaw Tagalog. Ay, Bulinaw Tagalog ba? Bulinaw Tagalog.
Oh. Okay. Okay ka lang dito?
Oh, sir.
Oh, very good. Si Ate Maricel, okay lang? Dapat natanggal na tong ano, para kang mabulo eh. No? <laughs> Alam mo yung mabulo na nalaglag.
Daddy Frankie, sabi niya. Ayun.
Oh, ay, Daddy Frankie, oo. <laughs> Si Kuya Rob.
<laughs> Siya na kayo mga kababayan, naalala ko yung pinupulot kong mabulo nung elementary. <laughs> Napulot ako ng mabulo na nalalaglag, ganyan yung kulay, yung ganda. Kuya Jesse, halika rito. Diba?
Sinong gising?
Eh, siyempre, yung binata namin.
Oo po doon sa sopa, kuya. Malambot sa pet.
Ha? No, Jesse, dito ka. Eh, siyempre, welcome mo naman si ano, si Maricel.
Ah, okay ba dito? Maganda ba?
Ha?
Ha?
Oo.
Maluwag sa Makati, ano? Pero sobra yata ang make-up mo.
Sabi niyo po sa akin anong oras ako magising ka pa yung pag-check up natin ng ngipin.
Ha?
Yung pagpapatik.
Oo. Pero papalit, bibili muna tayo siguro ng short mo kasi yung short mo
Saan po tayo bibili?
sa bayan.
Opo, ngayon?
Hindi, may short.
Ay, huwag na ngayong gabi na.
Opo.
Short dito.
Ha?
May mga short.
O, hindi, palitan natin ng damit. Sama ka kay Kuya Jesse. Nandun siya.
Tara tayo.
Palit tayo damit yung...
Ano si Kuya Bal? Halika.
Ano?
Ito, ito lang, sir Uncle. Pwede pa to.
Ha?
Hindi, yung ano na.
Bili na lang tayo bukas.
Titingnan mo lang.
Hindi, may, may maganda doon. May short din.
Tingnan mo, halika.
Dali.
As asan po?
O, dali. Tignan mo muna. Okay. Kasi marumi na yung short niya eh. Balik-balik niya. Yun ang problema mga kababayan ko mga ganyan. No? Ah, papalit-palit lang nila yung damit nila. Pero pasensya na po kayo. Ah, gabi na kasi kami dumating dito at ah, malayo yung biyahe. So kung ano yung mga gamit na nandyan, yun ay pagpapasensyahan po muna namin. Pero bukas po, siya yung ah, ah, first day niya bukas, siya yung first mission namin tomorrow, no? Bibilan natin kung ano yung mga gamit niya, kung ano yung mga kailanganin niya, no? So maraming maraming salamat. At uh, pagpapahingayin din muna natin kasi yung lagi kong sinasabi mga kababayan, tatlong araw po mula sa pagkakuha natin, doon po natin malalaman <clears throat> or doon nyo po makikita yung totoong attitude nila. Doon lalabas. Lalong-lalo na pag napakain na natin sila, napagpahinga na sila, manumbalik na yung lakas nila. Doon mo na malalaman mga kababayan kung ano talaga yung uh, pinaglalaban nila, ano yung karamdaman nila. No? Anong merienda mo kanina?
Nagkakapo sir.
O di ba nagsopas kayo? Kumain ka sopas?
Opo, sir. Opo, sir.
Wow, masarap yung sopas?
Opo, sir.
Wow, very good. O, si Ate Lisa, ang bait eh, no?
Opo, sir.
Tahimik lang. Di ka ba giniginaw?
Hindi po, sir.
Hindi naman.
Opo, sir.
Malamig ang panahon, no?
Opo, sir.
Napakababayan, nandito lang yan sa harap. Balik-balik lang, kusina, nito. Minsan pupunta sila sa, ano, sa kubo. Kaya lang, hindi sila mapunta ngayon mga kababayan kasi nga umuulan.
Ha?
Opo, sir.
Oh, very good. Namimiss mo na ba si Tatay Benny?
Namimiss na po, sir.
Ay, namimiss na. Sige, hayaan mo. Sino pa gusto mong dumating dito bukod kay Tatay Benny?
Hindi ko na alam, sir.
Hindi mo na alam. Okay, very good. Gutom ka na?
Kumain ako, sir.
Kumain.
Oo, sir.
Kanina pa yun. Pero maya, maya lang magdi-dinner tayo, no?
Opo, sir.
Okay.
Sa sila, magkano ko sa eleven niya, hindi ko ang mga ginapang.
Nagtimpla-timpla ka na?
Gatas na may kape po.
Gatas na may kape. Patingin ko.
Yung parang bang balabal ko lang may bang matulog. Saan po ba ako matutulugan ko?
Oh, very. Ma mamaya. Oh, ganyan. Oh, para hindi nakikita yung mingming.
Oh, sige, sige. Sige.
Okay, good.
Oh.
Ang ganda. Anong gusto mo? Mamaya na yung gatas pag matutulog na kasi kakain muna tayo eh. Diba? Nagpabili ka ng nagpabili ka ng ano?
Gusto ko po ng gatas na may kape.
Chicken Andok's?
Opo. Gatas na may kape. Ano?
Ah, gusto mong gatas na may kape. Sige. Tinitim Sino nagtitimpla?
Si ano si Kuya?
Papa Jesse.
Opo.
Wow. Sige. Para malaman ng mga ng mga anak mo na nandito ka sa amin para hindi sila mag-alala.
Ay, gano'n po. Okay, tama, tama.
Oo. Okay?
Opo.
Oo.
Ba't nag-shortcut pala tayo dun sa may ano, likod? Ano, mabilis lang ang takbo.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi kung sa tamang time, pitong oras po yan, no?
Mm-mm. Oo.
Tagal yun, no? Yan, tatlong oras lang.
May tanong ako sa'yo, Ate Maricel.
Karating.
Gaano ka nakatagal doon sa palengke ng Alaminos? Gaano katagal, ka, katagal nagtambay sa palengke ng Alaminos?
Ano, matagal.
Ilang taon?
Matagal po.
Gaano katagal yun?
Ano yun, seventeen years.
seventeen years.
Opo.
Tagal, no?
Opo.
Tapos, dito sa Anda, public market, ilang taon ka naman dyan?
Po.
Sa Anda.
Ay, saan ba?
Oo.
Ano po, hanggang ano yan, thirteen years old po.
thirteen, thirteen years old ka dyan.
Opo, opo.
Ilang taon ka nung nagkaroon ka ng anak?
Ako?
Hmm.
fourteen?
fourteen pa lang, nagbuntis ka na?
Hmm, na yata ako, fifteen, ganun ako.
Ano pangalan ng asawa mo?
Ang asawa ko, Roger po ang pangalan.
Roger.
Opo.
Nasaan na si Roger ngayon?
Nasa ano po, Alaminos.
Ah, nasa Alaminos. Nagkikita pa kayo?
Opo.
Oh, wow. Ano sinasabi niya sa'yo pag nagkita kayo?
Wala naman.
Wala naman. Okay.
Bakit po?
Wala lang.
Ay, oh. Wala na. Oh.
Yung mga anak mo,
Hmm?
hindi mo sila kumustahin, mapapanood ka nila, mapapanood ka ng mga anak mo. Ano sasabihin mo sa mga anak mo? Ano sasabihin mo sa mga anak mo?
Hello? Dito ako. Ano naman? Bakit po ah?
Wala, syempre.
Hindi pa kayo inaantok?
Ha?
Gabi na.
Ay, hindi pa. Eh, inaantok ka na ba?
Hindi naman.
Kakain po muna tayo. Di ba nagpabili ka pa ng Andok's?
Ano kinakain niyo paggabi? Kanin.
Ha?
Kanin ang kinakain niyo.
Oo, kahit ano. Ikaw, ano pa kinakain mo paggabi?
Hmm. Kopi lang gatas, ganun.
Coffee, di, hindi ka makatulog niyan.
Tinapay.
Tinapay.
Oh.
Pero mas maganda dito, kain ka ng kanin, ha? Tsaka ulam. Para
Kunting kanin lang.
kunting kanin lang.
Makatataba po ako masyado ko.
Ayaw mo tumaba.
Ayoko tumaba masyado kuya.
No.
<laughs> Tumato.
Naninibago pa siya mga kababayan, no? Pero okay lang yan. Ayan na, meron na?
Ay.
Ay, wow, thank you. Mainit, mainit.
Mm-hmm.
Uh, nalamigan siya sa biyahe mga kababayan kasi malayo, malayo ang biyahe namin, tapos malamig.
Oo. Mm-hmm.
Di ba?
Opo. <laughs> Maganda yung damit mo, kuya.
Maganda. Oo.
Ang haba, no?
Pogi ba yung mga yan?
Sino po sila?
Mga kaibigan natin.
Pinsan niyo ba?
Oh, si Kuya Fred.
Walang lason to?
Ay, bakit magkakalason ikaw, no? Walang lason yan, ikaw.
Pero kapag pag-uwi po natin, ilang araw pa ako dito?
Ah, uh, tignan natin pagka kung anong sasabihin ng doktor kasi oh, intimano, papacheck up muna tayo para bigyan ka ng gamot.
Tapos ipagawa natin. Opo. Ipa-check up tapos ipabunot na natin para mailagay na kagad yung ngipin.
Oo.
Ipasukat na.
Gagawin pa yun. Hindi naman ganun kabil.
Ilang araw gagawin natin?
Ay, doktor ang magsasabi nun. Pero yung una, ipapacheck up muna natin yung ngipin mo.
Opo.
Bubunutin muna.
Opo.
Pag magaling na,
Tapos pag uwi ko yung kubo, iuwi natin po.
ay, oo, papabuhat natin.
Uwi natin sa truck na para may tirahan ako.
Oh, tutulungan tayo ni ano, Kagawad Freddy tsaka si Boss Tak.
Opo.
Buhatin natin yung kubo, dalhin dun sa saan dadali? Alaminos o Anda?
Saan na po?
Anda. Ito problema. Dalhin daw natin yung kubo-kubo dyan na isa, dalhin doon sa kanila. No? Bukas makikita.
Saan po natin makukuha yung kubo?
Nandyan lang sa likod.
Ah, may kubo dyan?
Meron.
<laughs>
Oo.
Ayaw po para sa likod po.
Ha?
Ayaw po para sa likod.
Oo.
Ma- mamili ka kung alin ang gusto mo. Dalawa yon.
Yung pwede kong higa na. Kuya, kasi oo, umuulan na oh.
Oo. Mm-hmm.
Nakita niyo naman po yung tirahan ko, hindi mababasa ako doon.
Kaya nga. Kaya nga habang umuulan, dito ka muna sa amin.
Mabugbog ako ng sakit, opo. Opo.
No?
<laughs> Opo.
Habang hindi pa nadadala yung kubo at ina habang inaayos yung ngipin mo, dito ka na lang muna.
Opo.
So, bago maayos yan, kailangan pabunot muna natin.
Opo.
Hindi naman ganoon kataga, kabilis, no? Basta magtiwala ka lang sa amin.
Opo.
Kilala mo na ako.
Opo.
Sino ako?
Kuya Frankie.
Daddy Frankie.
Kuya Frankie.
Oh, sige, Kuya Frankie. Ito,
Pangalan niya, nakalimutan ko na.
Uncle Sam.
Uncle Sam.
Oh, ito, si Kuya Rab.
Kaya nga po.
Okay? Yung driver natin, si Kuya Jesse.
Opo.
Tsaka si Kuya Rizky.
Oo.
Okay? Eh, itong isa, hayaan mo na yon, si Buryo.
Opo.
Oo. Ayan, panglaban namin sa takbuhan niya. Ha? Tingnan mo.
Parang nakikita ko yan sa ano, Alaminos noon.
Sino?
Yung nasa gitna.
Ayun, nasa gitna.
Hmm.
Bakit?
Nakita na tayo, di ba?
Paano mo nakita sa Alaminos yan?
Nakita na tayo last year, nakikilala mo ko.
Ano pong apelyido niyo?
Basta nakita na tayo last year sa Alaminos.
Baka naging customer mo yan doon.
Parang nga, anak.
Sa may Parisan.
Ah, parang customer mo?
Alam mo yung sa Parisan sa Alaminos?
Opo.
Nakita na tayo doon.
Sa, sa inyo po yung bahay din sa likod?
Hindi, bahay ni Daddy Frankie.
Dito po kayo matutulog? Ay, dito pala sila matutulog. Ilan po kami mga babae dito matulog?
Ah, babae, dalawat kalahati.
Si ako, siya, at saka sino po?
Ah, si Kuya Bal.
Ayun, ba? Ayun, parang bakla.
Mm-hmm. Yung nagluluto. Huwag kang mag-alala. Ah, walang masamang tao dito. Lahat na nandito mababait, ha?
Opo.
Huwag kang mag-alala. Hindi po kami masamang tao.
Opo.
Ang intention lang namin is mapaayos kayo.
Opo.
Okay? Sana all maganda ang ilong, no? Tingnan niyo mga kababayan, no? Oh. Pointed. No?
Mahilig pala kayo sa karne ng baboy. Bukas magkatay pa kayo, kanyo.
Eh, ikaw nga, order mo kanina.
Yung ano, litso ninyo na lang yung kanya.
Oh, order mo, lechon manok.
Yung ano ng, yung, yung pit, ay, yung litso ninyo na lang yung ulo ng baboy bukas ay ang gusto ko.
Ah, gusto mo lechon.
Litso, ipalit, ipalitson.
Le- lechon ba? Manok na tayo ngayon. Lechon na na bukas.
Ipalitson nyo yung ulo ng baboy bukas.
Ibang klase yung ano?
Tapos yung bagisan po.
Ah, bagisan. Ah, gusto mo dinuguan.
Parang ano ah, kakaiba tong na-rescue natin ngayon mga kababayan.
Bagisan po. Bag
Order niya kanina, nasa highway kami, gusto niya sa Jollibee. Order daw niya fried chicken na juicy sweet with matching spaghetti. So, accomplish naman.
Opo.
And then, nung malapit na kami, ang order na naman niya, lechon manok, bumili kami. Tapos ngayong gabi, bagisan.
Opo.
Oh. Meron naman bagisan dyan. Pag sinabi mo, susundin na.
Lupa niyo yung maluwang doon?
Ha?
Lupa mo yun?
Opo.
Ay, ang luwang.
Ha?
Ilang hektarya yun ang luwang ano?
Hmm.
<laughs> Sino nagpamana? Si mama yung papa niyo?
Opo.
Hindi marunong kayo sa lupa, magtrabaho, magsaka.
Opo. Marunong ako mag-araro, manggapas ng palay, magtanim ng mais. Bakit di ka naniniwala?
<laughs> Naniniwala po. Nakita ko yung bukid doon, oh.
Ah, nakita mo yung bukid.
Luwang, oh.
Pinapakiramdaman niya lahat ng ano.
<laughs>
Gusto mo ba bukas magtanim tayong palay? Marunong ako nun. Ikaw, nagtrabaho ka rin ba sa bukid?
Hindi po.
Ay, hindi. Anong trabaho mo dati?
Hmm?
Anong trabaho mo dati?
<laughs> Grabe naman si Kuya Sam.
Eh, ikaw naman, tinanong mo kung anong...
TikTok nga!
Ah, TikTok lang. Hindi. Kailan lang naman nagsimula yung TikTok na yan eh. Bago magkaroon ng TikTok, ano pa yung ibang trabaho mo?
TikTok nga po.
Ah, TikTok.
<laughs>
Magkano kinikita mo sa TikTok?
Malaki po.
Malaki.
Opo, <laughs> malaki po kinikita ko.
O, magkakano bawat customer?
Malaki.
Ha?
Malaki no?
Magkano?
Secret.
Ay, hindi ba pwedeng i-share mo kami dyan? Para alam din namin.
Secret. Tag-ulan na rin dito.
Opo.
Dito pala sa, uulan pala dun sa probinsya, pati dito, tinitignan ko uulan. Umuulan din pala.
O, umuulan din.
Parehas.
Basta, uh, basta maging behave ka lang, ah?
Bakit po parehas yung panahon? Dapat magkaiba ah.
Parehas yung pan... Eh, ganun talaga, ate.
Pangasinan sa Manila.
Hindi, ganun talaga, ate, kasi tag-ulan na. Magsisimula na yung tag-ulan. Patapos na yung summer.
Ay, mas pala yung panahon, no?
Mm-hmm.
Pag tag-ulan din, pag tag-ulan din dito. Akala ko magkaiba.
Kaiba. Hindi, parehas. Nasa Pilipinas pa rin tayo eh.
No, Pilipinas nga po <laughs> ito.
Bakit ate kailangan talaga ano, pulang-pula lagi yung pisngi?
Yung babae, kapatid mo ba yan, kuya?
Ito? Hindi, hindi ko kapatid. Na-rescue din namin siya, tinutulungan natin siya.
Ano? Yan yung buhok niya, ang iksi.
Hmm, oo.
Ay,
Hindi, hahaba din yun.
asan yung asawa niya?
Ha? Nasa ano, sa Tarlac, ang asawa niya. May tanong ako sa'yo.
Ano yun po?
Nakatry ka bang ano, gumamit ng drug?
Ano? Ay, hindi ako rin gumagamit na ganun.
Hindi ka gumamit no?
Opo po.
Sigarilyo?
Ay, hindi rin. Bakit po?
Wala, tinatanong ko lang kasi dito sa amin, hindi ako nagyoyosi.
<laughs>
Umiinom ka ba ng alak? Umiinom ka?
Hindi, hindi. Kumakain lang ng pagkain.
Kumakain na ng pagkain.
Um, yung nagpapayakap lang, humahalik, pwede. Hindi bawal yun. No?
Ah!
No, <laughs> hindi bawal yun.
Yumayakap, hahalik, ano pa?
Yakap, oh, pwedeng pwede yun. No? Pwedeng pwede mangyari yun sa akin.
Yakap, ha?
No? Yakap, halik, pwede. Hindi ka na mabubuntis doon agad.
Um, ay, ano ba yung nakakabuntis?
Iya yung ano po, yung sex.
Ah, okay.
Pwede daw sabi nila,
Pero ano yun? Dapat iwasan mo na yun. Lalo na pag nandito ka na sa amin, ha?
utos, utos, utos yun.
Kailangan baguhin na natin.
Utos ng mga taga-Bani yun. Sa Bani Bulinaw po.
Utos ng?
Pwede daw yung gano'n. Yung sabi nila.
Ayun ang utos nila na. Sino nag-utos sa'yo?
<laughs> Mga kaibigan ko po.
Anong utos nila? Anong sabi nila?
Ganun po ang utos. Bakit pwede po yun?
Masama yun eh.
Masama yun na gano'n.
Bawal yun. Alam mo, pwede tayo magkaroon ng pera sa mabuting paraan. Yan. Yan ang
<laughs> Wait lang.
yan mga kababayan, mga kabarangay, no?
<laughs> Ihi mo lang po ang girlfriend.
Ah, sige, sige. Mga kababayan, mga kabarangay, huwag niyo po sanang mamasamain yung uh, nagiging tema ng usapan namin. Mga kababayan, kumbaga iniimbestigahan natin, inaalam natin to kung ano po yung mga ginagawa nila or ano yung nagiging habit. Kaya ako humihingi ng paumanhin. Pero ito yung mga simula para alam namin kung saan tayo magsisimula para sa panibagong buhay ni Ate Maricel, no? At least nalalaman natin. Ito yung uh, pangit sabihin, real talk, no? Pangit sabihin, pero minsan may katotohanan. Dahil yung mga taong ganong uh, sinari, may mga problema, pero minsan, hindi naman lahat, Nagka, uh, parang napagsasamantalahan, no? Kung sino yung mga may pinagdaraanan na ganon, kahinaan, na pagsasamantalahan. Kaya ito yung ginagawa ng Team Daddy Frankie mga kababayan, na ginagawa namin ng paraan na ma-rescue sila, madala sila dito, kinakausap, pinapakain, pinapaliguan, no? And then, unti-unti natin silang uh, painumin or pag nadala natin sila sa pagamutan mga kababayan, unti-unting makalimutan nila yung mga gawain nila, no? Kagaya ng mga nauna natin na tulungan. At uh, napag-stay natin sila sa ating shelter, tapos napainom natin sila ng gamot, napagpahinga ng tamang oras, unti-unti maging okay na. Ate, halika na.
Kain na po kayo.
Oh, kakain muna tayo. Oh, sige, upo ka muna. Kuya Bal, saan sila? Doon? Oh, sige, sige, doon sila. Sige, kain muna sila mga kababayan, no? Iayos mo yan para tatlo sila dyan. Okay. Lagi-lagi, lagi-lagi bang ganun ginagawa nyo doon?
Ay, hindi po. Ano man lang.
Hindi, gabi-gabi doon.
Ay, hindi na po.
Sabi mo kasi, anim na beses kang maligo sa isang gabi.
Opo, opo, opo.
Kada customer, ligo.
Oh, siyempre naman po, ha? Kasi maamoy po daw ako, sabi ni sir.
Ha?
Para makakustomer po kami, oh.
Ah, sabi ng customer, maaamoy.
Maamoy, oh. Ayaw nila ng maamoy.
Ayaw nila na maamoy. Kaya kailangan naligo.
Gusto nila ma... Opo.
Kaya pala pagdating mo dito, naligo ka kaagad, ha?
Opo.
Wow.
<laughs> Ayaw nila ng maamoy po.
No.
Gusto nila mabango yung...
Pero dito, sabihin ko sa'yo, wala nang customer dito.
Ay, wala.
Pero kahit walang customer, bibigyan na lang kita ng allowance mo para hindi ka na mag, para hindi ka na maghanap ng customer, ha?
<laughs> Yung bahay kubo, ang importante dahil, oh, ma tag-ulan na.
Ha? Oo. Hindi, walang problema.
Yung paghihigaan po sa gabi.
Akong bahala sa... Oo. Magiging reward mo yung bahay na yan, mga ngipin, basta madala kita sa pagamutan, okay? Yun mga kababayan. Kasi kahit sabihin natin, halimbawa mga kababayan, bigyan natin ng bahay to, bigay natin yung mga kahilingan niya, kung hindi naman natin na-fix yung kanilang uh, tamang pag-iisip, useless din po ang lahat ng yon.
Bakit po,
Kaya ang goal or pinaka priority ni Daddy Frankie mga kababayan is mapainom natin sila ng gamot.
bakit po nakatutok ba?
Madala natin sila sa ano uh, pagamutan. Yon ang pinaka-goal ng Team Daddy Frankie mga kababayan.
Bukas, bukas po, kuya, ano, mga eight, seven thirty punta na tayo ng clinic kasi yung ngipin.
No? Mm-hmm.
Ipaano na natin. Kasi masakit ito palagi.
Paggising natin, ha? Oo, sige, papabunot natin lahat yan.
Opo, opo.
Hindi ka naman takot magpabunot.
Ay, hindi po, hindi.
Oh, very good. Oh, sige, so yun, yun ang una nating ano, una nating gagawin.
O, basta may gamot na yan.
First hakbang natin, pabunot.
Opo. Opo.
Okay? So, kain muna. So, kaya mo busin yung kanin?
Okay.
Okay. Sabihin mo, pag kulang pa, ha? Dadagdagan ko.
O, sige, kain ka na. Ay, kakain na rin kami.
Hindi po.
Sige na, yung Andok's na order mo, oh. Mainit pa.
Opo.
O, sige, kain na.
Saan yung sausawan nito, Uncle?
Ha?
Yung sausawan.
Meron. Barangay, no? Huwag po kayong uh, magtataka or uh, ano man.
Yung sausawan po.
Uh, oh, sandali lang. Uh, unang gabi pa lang ni Ate Maricel sa atin, bigyan mo siya doon.
Sausawan.
So, lalo na't hindi pa natin siya napapainom ng uh, gamot, may mga time talaga or ganito po talaga pag una pa lang, may mga bagay na sila ang masusunod. Pero sunod na mga araw, napagpahinga na yan, napakain natin ng maayos, napainom natin ng gamot,
Sarap. Masarap. Hindi naman ako kumain.
uh, tawag nito, uh, susunod na siya sa lahat ng kuman natin. No? Pagkatapos mo kumain, inom ka ng ano ha? Uh, gatas.
Opo.
Okay.
Gatas. Masarap yun. Ako kumain.
Samantala, uh, hanggang dito lang muna yung uh, update ko sa inyo about Ate Maricel. At uh, nakita nyo mga kababayan, sa lahat po na na-rescue ng Team Daddy Frankie, mula doon sa pinagkuhaan natin hanggang sa biyahe, okay-okay pa siya. Pagdating sa bahay, nakaligo, hanggang sa pinakain. Sa sandaling pagsasama natin, nakita nyo kung gaano siya ka-clumsy, especially sa mga lumalabas sa bibig nila.
Tao takpan ko malamig.
Kaya kami po uh, humihingi ng paumanhin. Pero pagdating sa part ng Team Daddy Frankie, mga kababayan, hindi na po kami uh, bago sa ganitong sitwasyon. Pero isa lang masasabi ko, medyo kakaiba po, kakaiba po yung uh, galawan or uh, status ng na-rescue natin. Pero wag po kayong mag-alala mga kababayan, nakahanda po kami at uh, andyan din ang aking mga kasamahan na sanay na sa ganitong sitwasyon. Bagamat gaya na aking sinabi, kakaiba at hindi ganun kadali i-handle yung ganitong uh, uh, senary, no? Pero kaya natin yan, basta tiwala lang tayo kay God at basta sana walang magiging problema, lalong-lalo na sa pamilya o sa mga kamag-anak.
May sugat.
Sana suportahan din nila kami sa aming mga adhikain. Maraming maraming salamat. Shoutout po sa lahat ng mga kababayan natin nanonood ng video ito, lalong-lalo na dyan sa Premiere, lahat na nandyan sa baba. Uh, shoutout po sa inyo, Ma'am Flora's Vlog. Maraming maraming salamat sa iyong pakulay parati. Magandang gabi po sa inyo lahat. Thank you po.
Tapos na. Matutulog na kayo.
Pero pahinga lang muna kasi kakakain lang. Ha?
Kasi mabubumahiga ng trabaho.
Oo.
Magkakasakit daw.